So, hello guys! Another video na naman tayo and lagi ko nga sinasabi sa mga vlog ko, pag naiiba yung content ko is kaya ako nagvi-video ng ganito kasi gusto ko balang araw yung mga memories na to, mababalikan ko to at mapapakita ko sa anak ko or kahit wala na ako is mababalikan niya tong mga memories na to. So, andito kami guys ngayon sa Dubai Museum. Day off kasi ngayon nung asawa ko and na-bored kami sa bahay. Kaya sabi namin, sabi nung asawa ko, mamasyal kami. At hindi ko alam na dito niya kami dadalhin. Sa totoo lang, sabi ko, saan ba tayo pupunta? Tapos, sabi niya, Dubai Museum. Isip ako ng isip kung ano yung Dubai Museum na yun. Then, nung napunta na kami dito, saka lang, saka ko lang siya naalala. Sabi ko sa kanya, hoy, dito mo pala ako dadalhin. Ito yung nakikita ko sa Facebook, yung sa mga vlog. Kinas Daily ko ata nakita yun. Hindi ko sure kung, basta vlogger yun na nakitaan ko na, ano, kasi ikinontent niya to. So, hindi ko alam na dito kami pupunta. Sabi ko, dito pala tayo pupunta. So, ayan guys, tamang lakad lang naman sa loob. Hindi talaga kami pumasok sa loob. Diyan lang kami sa labas. And saglit na saglit lang din kasi talaga kami dito. Dahil sabi ko sa asawa ko, ayokong gabihin tayo. Dahil wala na ano ko sa bata kay Noah. Kaya sabi ko, ayokong gabihin tayo, kaya uwi rin tayo kagad. Kaya tamang picture lang kami din din sa lugar na yan. Naboboard na rin kasi talaga yung anak ko dahil pag day off lang naman ng asawa ko, saka kami nakakalabas ng bahay. So, kaya gusto ko siyang mai, ano, mailabas ng araw. I mean, lumalabas naman kami kahit may pasok yung asawa ko. Pero pag gabi lang, nagpupunta kami doon sa shop niya, sa shop nila. Kasi may kalaro siya doon. Then may mga park kaming dadaanan. Hinahayaan ko siyang maglaro muna doon. Pero ayun nga, pag araw is madalang talaga kami malabas. Share ko lang din guys na ito na atang Dubai yung isa sa mga safetiest country na Alam ko. Alam mo, iba kasi talaga. Hindi ko alam kung sa ibang bansa ganito rin. Pero subok na subok ko dito ilang beses na na yung asawa ko is nawawalan siya ng cellphone, nakakalimutan niya. Pero nakakabalik at nakakabalik sa kanya. Tapos nung nakaraang araw naman, naggrocery kami. Tapos nakalimutan ko yung cellphone ng anak ko. Nakabalik na kami sa flat namin, sa room namin. Nakapagpatingting na ako ng kung ano-ano. Nung hinahanap ko yung cellphone ng anak ko, hindi ko siya makita. So sabi ko baka nakalimutan sa grocery. And guys, kung paano ko siya, kung paano siya nakalimutan ng anak ko sa grocery, pagbalik namin, ganun pa rin. Tapos, ano ha, given na sobrang dami nag-, namimili doon sa grocery, hindi nila ginagalaw <laughs> kahit yung mga empleyado, yung mga tao. Tapos parang ito yung ano, parang ito yung bansa na kahit makalimutan mo yung ano, yung pintuan ng bahay mo bukas, walang papasok talaga, as in wala talaga. Siyempre hindi naman lahat ng ano dito may C C T V. Hindi ko alam kung ano ha, kung sa lahat ng part ng Dubai ganito. Pero kasi ano, ibang klase yung safetiest dito. Yung parang kapag may nakalimutan ka sa labas, kahit nakakalat sa kalsada, halimbawa cellphone, parang hindi mo pa rin, parang aabutan mo pa rin siya after two days, three days. Minsan nagiging O A ako, pero siguro hindi mo man abutan doon, makakabalik at makakabalik sa'yo. Hindi ko alam kung palaging ganun yung case. Kasi syempre, hindi naman palaging, hindi naman natin pwedeng sabihin, hindi ko naman naikot yung buong Dubai. Pero for me, isa siya sa safetiest country talaga. Sorry, ano, Dubai ako ng Dubai. So, Dubai pala is part ng U A E. So, U A E pala yung ini-, yung tinutukoy ko. I mean, hindi ko alam kung lahat ng part ng U A E is ganito. Pero ang alam ko sa Dubai is ganito kasi. So, ayan lang, na-share ko lang naman guys. Kasi wala na akong masabi sa voice over. And parang naboboringan akong i-upload to na naman ng voice over kasi wala naman akong mga sinasabi dito. So, ayan, may iba tayo. Ah, nasa metro kami is nakita namin tong robot. So, sa pag, sa mga nakaka, hindi nakakaalam is yung Dubai Museum na pinuntahan namin. Pag pumasok ka sa loob is maraming robot. So, we are lucky na may naka-display dito. Tapos, naka Nakita siya nung anak ko at sobrang tuwang-tuwa yung anak ko, as in kilig na kilig talaga siya. So hindi kami pumasok ay sa loob, no. Sinabi ko nga kanina na sa labas lang kami. Kaya tuwang-tuwa yung anak ko nung nakita niya to. Sabi ko nga, what if pa pag pumasok kami sa loob. So ang tagal-tagal niya rin dyan. So hinayaan na lang namin siya dyan. Kasi ayaw niya talagang umalis sa harapan niyan. And after niyan, umuwi na rin kami. Ang saya lang na makita siyang masaya, syempre, di ba? Kasi anak na, anak, pag anak mo, ang kaligayahan mo naman talaga is makita siyang masaya. So, nakakatuwa lang na sa mga simpleng bagay na ganyan is tuwang-tuwa talaga siya. Kaya yan panay picture namin. So, tuwang-tuwa rin ako sa mga picture niya dito. Kasi sabi ko, first time ko siya makuha na ng picture ng kitang-kita mo na ang saya-saya niya, na kinikilig-kilig pa siya. So, yun naman guys, and salamat sa panonood.